Yo! Kamusta mga ka-adventurista? Long time no upload. Summer na. Kaya paano? Palamig muna tayo. Sa video ito, akyat muna tayo ng Baguio. At syempre, ito ang aming kwento.
Pre, baka
Ah, Lord. Syempre, bago natin hawakan ng ating mga manibela, huwag natin kalimutan na tayo ay magdasal. Effective yan, promise. Maraming salamat sa umaga na to na kami po ay magkakasama at mm, kahit na medyo may ulan, kami po ay pahintulutan nyo makagala. Uh, nawa po kami po ay patnubayan at mm, ingatan sa amin pong mahabang biyahe. Karating at makauwi kami ng ligtas sa aming mga bahay. At nawa po ay hawakan nyo ang mga kamay ng mga driver na mga kasama ko para maging ligtas kami sa aming biyahe. Maraming salamat din po sa araw na to at kami po ay nagising uh, may lakas. At mm, patuloy po kami magpapasalamat sa ngalan po ninyo ng aming Diyos. Amen. Amen. After naming magdasal, take off na sana namin. Kaso ayaw talaga tumigil ng ulan. Paambon-ambon lang naman pero wala, no choice na kami. Sobrang delay na ng take off namin. Ang original na plano namin is alas diyes lang ng gabi, alis na kami. Kaso masungit ang panahon, kaya natulog muna kami hanggang sa inabot kami ng alas kwatro ng madaling araw. So, wala nang atrasan to, kaya lumarga na kami kahit na medyo umaambon-ambon pa. Dahil nga sa patuloy na masungit na panahon, dito na ako napag-video sa bandang Tarlac. Sakto mag-aalas siyete na ng umaga dito at wala na ring ulan, kaya nagkape muna kami.
Ah, ah. <laughs> Carbon Lodi.
Si Boy Pundisol, naka-cutex pa!
<laughs> Carbon Lodi.
Ulay perlas!
Ah. Travis Dirt. <laughs> Travis Dirt. Huwag mo nang pakita yan.
After ng mahabang biyahe, mula Tarlac hanggang dito sa boundary ng La Union at ng Benguet, narating na namin tong arko ng Benguet. So, bawal pa rin dumaan kaya nagpicture-picture muna kami. Saka first time nila dito eh. Siyempre, dahil first time nga nila, eh tambay muna.
Paglapag namin ng Baguio, syempre, una namin pinuntahan na yung Leon. Kasi nga, hindi kami nakadaan ng Kennon Road, kaya dito kami dumaan sa may palabas ng Kennon Road. Ah, pinayagan naman kami ng mga bantay na pulis, nag-iwan lang ako ng I D. Tapos, pinadiretso na kami dito sa may Lion's Head. First time ng dalawang bayaw ko dito, kaya syempre, ah, pa-experience naman natin sa kanila kung ano ba yung feeling ng makarating dito sa Lion's Head. So picture-picture lang din kami dyan, tapos kain taho, saka yung mga kung ano nung paninda dyan. So, ang oras nga pala niyan, siguro mga nasa alas diyes na yata ng umaga niyan. Dahil nga sa delay yung take off namin, delay din yung dating namin.
After namin sa Lions Head, inabot na rin kami ng halos tanghalian doon, kaya nagpasya na rin yung mga kasama namin na dumiretso na kami sa kainan dito. So eto, napili namin ang paboritong kainan na sambayanan, Mang Inasal.
Sir, sa akin po, pwede pong para po di na po maabala.
Talaga namang napalabang kami sa kainan dyan. Tingnan nyo naman, unang serve pa lang, dalawang kanin agad. <laughs> Tindi ng gutom ng mga kasama ko na to. <laughs>
Gutom na gutom ang bata. Yo. Ito po, ito po yung mga kasama natin. Medyo, medyo hindi na yata maganda lagay. Uh, one zero. Pero pa meron pa pong isa dito.
After kumain, dumiretso na kami sa transient na binook namin dito sa Baguio. Actually, second time na namin sa kanila kaya kilala na kami. So, feel at home syempre. So, ayan nga pala yung room. Meron siyang dalawang kwarto, tapos meron pang higaan dito sa gilid, tabi ng uh, kusina.
Alam, magkakape ka, C J.
Check mga par.
Uy, mga par, magsisimbang gabi si par.
R, outfit check. Ilabas mo yung bulsa mo.
Oh.
Mga par.
Outfit check.
Outfit check.
Sisimbang gabi, oh. Pocket check, pocket check. May pera ka ba, par?
Wala par, outfit check.
After makapahinga, eto, magliliwaliw muna kami dito.
Oh, tabi par.
Ah, syempre, first time ng dalawang kasama natin.
Masagasaan tayo, par.
So, igagala natin sila dito para man malaman nila kung ano yung pwedeng mga galaan dito
Tayo.
Uy,
paggabi.
Dito kami ngayon sa aircon.
uy, si par.
Malupit yung barangay rito. Ano rito? Mayor.
Par.
Outfit check.
Wala dito yung simbahan, mga par. Uy.
First stop, Sky Ranch Baguio. So, nakakamiss pa rin kahit na ilang Sky Ranch na rin naman yung napuntahan natin. Mas masarap pa rin talaga dito sa Baguio kasi malamig. Ah, malamig din naman sa Tagaytay pero iba pa rin yung ambience dito sa Baguio. So ayan, gala-gala lang kami, picture-picture. Siyempre, kung nag-Sky Ranch tayo, pupunta rin tayo sa S M Baguio. So para ma-experience nila at para mapatunayan ko sa kanila na talagang walang aircon yung S M ng Baguio, dinala ko sila rito. So nandito kami ngayon sa third floor, tambay. Ah, picture-picture na rin.
Outfit check.
Ah, ah.
Tara.
After namin mag-picture-picture doon sa may rooftop ng S M Baguio. So, ito na siguro yung last stop namin o yung huling gagalaan namin. Medyo late na rin kasi kaya ito na rin yung huli. So, tumiretso muna kami dito sa may mga food park.
Ayaw, ayaw mo ng maanghang?
Ah, food trip, food trip muna. Nakakapagod din kasi maglakad-lakad dito eh.
Baka hindi ko makain insan.
Iniwanan kasi namin yung motor doon sa may,
Pero masarap magluto sila insan dito.
Ayaw mo maanghang, insan?
ah, transient namin para feel na feel naman namin yung lamig ng Baguio.
Ayaw insan, pero magaling.
So, nandito na kami sa night market. Ah, tingin-tingin lang. Ah, nakabili nga pala ako ng isang long sleeve dyan. Ah, noong unang tinanong namin, four fifty ang price eh. Nung binalikan namin, two fifty na lang eh. Biglang nag-sale. <laughs> Galing no? Pansinin nyo, kahit na hating gabi na, sobrang dami pa rin ng tao dito. Namimili dito sa may night market. Ah, malapit na mag twelve niyan.
Ambulansya.
Putik doon na sa San Miguel, yung diniliberan namin ni ano na, ni Ron.
Oh, yung kapatid mo, kailangan daw ng ambulansya, di na makalakad.
Isang hakbang na lang, isang hakbang na lang.
<laughs> Andito na ulit kami sa transient.
Isang hakbang na lang, hindi pa makapasok.
Oh, niya yung medyas, hindi na kinain.
So, ayan. Tingnan nyo inabot ng mga kasama namin dahil sa paglalakad.
Naging papel.
Sige, gala pa. <laughs> Sarap maglakad do. Ahon lusong pa naman yung mga lakarin dito.
Eh, pampatulog.
<laughs>
Sabi nga ako, sabi ayaw ko.
two by two. two by two kayo dyan.
O yung mga pagod na maglakad, mag-away pa.
Hey, second day, outfit check. Uy. Second day. Se-
Dati papaakyat eh.
Ano nga, ano, ano.
Second day ng mga Nyek boys.
Huwag mo na yung motor mo, pangit ng motor mo.
Sarap.
Oh.
After namin sa Bell Church Tower, dumiretso na kami agad dito sa may Strawberry Farm. Ah, madadaanan nyo lang kasi yung Bell Tower pagka papunta kayo dito sa may La Trinidad. Saka yung Santo Bosa, yung Colored Village, madadaanan din yun papunta dito sa La Trinidad. Ah, gala-gala lang din kami dito, tapos bili ng mga souvenir. Kasi marami ding souvenir dito sa labas.
Hello, mic check.
Pagpauwi na daw tayo dun.
Ah, sige, tara. Marami pang pila eh. Ano kuya?
Oh, gusto mo, wag na eh. <laughs> Ano po masasabi niyo mga sir? Okay ba ang Baguio?
Oo, dalawang daan isang parking.
Okay, okay sa pa. <laughs>
<laughs>
Nakakalungkot. Kala ko masaya.
Tayo na, sa baliw, kinukuripot ko limang piso eh.
<laughs> Namumulubi na po ang mga geng-geng boys. <laughs>
Outfit check. <laughs>
Outfit check pa kayo ha.
Pati yung outfit ko ayaw na makisama. <laughs>
Hindi ka ba?
Ganda din.
Meron yan sa Mines View. Sa Mines View yung talagang picture na. Ayun yung sinasabi ng daddy mong malaking aso.
Ayun ba yun?
Meron yan sa Mines View.
Doon tayo huli na namin. Kumakaway na yata. Sige, Geng.
Third stop, Igorot Stone Kingdom.
Pwede na yan, hinihintay ka.
Kanina medyo masaya pa sila eh. Kaya lang kada hinto namin at magpa-parking, may bayad. <laughs> Akala nila libre yung parking dito sa Baguio. <laughs> Yun ang akala nila. Kaya kung pupunta po kayo ng Baguio at kayo eh nakasasakyan, eh maghanda po kayo ng pambayad sa parking kada hinto nyo.
And the last stop for today, ang Mirador Dominican Hill. Isa ito sa mga bagong atraksyon dito sa Baguio mga ka-adventurista. At isa rin sa mga paborito kong puntahan dito pagka nagpupunta kami. Ang lamig kasi dito mga ka-adventurista. Imagine niyo malamig na sa Baguio. Lalo pagka pumasok pa kayo dito, ayan o, yung kung makikita nyo, puro kawayan yan. Na akala mo nakatulos lang pero nakatanim po lahat yan. Kung mahilig ka naman sa sunset, saktong-sakto tong Mirador Dominican Hill para sa inyo mga ka-adventurista kasi kung makikita nyo, tanaw na tanaw dyan sa may mismong mga bundok na yan na lumulubog yung araw. Hindi ko lang naaktuhan ng video kasi syempre na-amaze din kami. Ang ganda kasi eh.
Ganun pala kakanta ni Maru.
Oh, day three. Uy, day three. Sa simula ng day three namin dito sa Baguio, syempre hindi kompleto ang pamamasyal kung hindi mo man lang may experience pamamangka dito sa Burnham Lake. Sa haba ng araw ng pananatili namin dito sa Baguio, meron pa rin talagang mga pasyalan na hindi namin napuntahan dahil sa kapos sa oras. Isa na rin yung kapag nag-enjoy sila, syempre yung oras na pananatili namin, nag-i-extend pa kami. So meron pa rin talagang hindi kami napuntahan.
Oh! Eh, oh, yo, yo. Ay, ginagawa ko.
Bukod sa pamamasyal, isa to sa lugar na pinaka nag-enjoy kaming lahat.
Yo, yo, yo. Arnold, di makalis.
Akalain mo para kaming bumalik sa pagkabata. Ayan oh, tingnan nyo naman.
Ah, magagapak tayo ng mga professional skater.
Halos matumba-tumba kami kaka-roller skate kasi trying hard kami matuto eh.
Oh. Uy, uy, uy. Uy. Uh, oh. Oh, oh.
Ano ba naman kasi nakain namin at sinubuk-subukan pa namin to.
Uy, ah! Two down.
Mahirap pala.
Wow.
Diyos ko. After namin magpapawis, dumiretso na kami dito sa Mines View para magpalamig naman ulit. Sobrang dami ng tao mga ka-adventurista kaya medyo nahirapan kami pumwesto dyan para magpicture. Pero good thing naman na kapag pumwesto ka sa isang lugar, hahayaan ka naman nilang magpicture muna.
Tingnan mo, Ere. Tingnan mo. Ere, totoong reaction ni Angel kanina.
Igorota pa ang ating mga kaibigan.
Doon ka, doon ka, doon ka. Wala.
Bakit? Para man.
Down to our last destination, ang Reid Park. So ito na yung pinakahuling pasyalan na napuntahan namin dito. At syempre, sa kahuli-huli ang pagkakataon, ninamnam namin yung lamig ng Baguio. Sobrang nag-enjoy kami sa pagbisita namin muli dito sa Baguio. Uulit-ulitin pa rin kahit na ilang beses namin nakapunta rito. Iba pa rin yung ambience pagka nandito ka sa Baguio. Salamat, Baguio. Salamat din mga ka-adventurista. At ito, ang aming kwentong Baguio. Sa lahat ng umabot sa part na to ng video, maraming maraming salamat po. At hanggang sa susunod na adventure ulit natin mga ka-adventurista. Lagi po tayo mag-iingat. Paano? Sabay-sabay tayo ha. Adios!